Cover.
Ito yung akin, oh.
What is ko, no?
Oh, kainin ko. Pa pineapple, ibabalatan ko siya. Tapos kakainin ko mamaya. Kaya magpinya tayo today, guys. Masisira lang to eh. Pag hindi mo, nakadisplay lang siya, masisira siya eh. Ang madali dito masira yung mga ganitong ano, prutas. Kasi export to eh.
Yung alin?
Yung mga ganito, pag mayroon kang fruits na binili, mga madaling masira, mangga, pan- pineapple. Kasi export sila eh, 'di ba?
Oh, yun na yung, kan, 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 kanina nga, yun na yung saging. Yun na yung kinain ko. Orange, yun na yung kinain ko. So, yung apple at saka pears na lang.
Mm.
In, inuna ko yung ano na, yun na malapit na siya, ano ba, sira. Kasi sayang.
Yeah.
Ganon yun.
True, maganda kasi unahin natin yung masira. Sayang kasi.
Mahirap kaya mag, ano, mag, uh, ganyan, mga mag, ang isa lang yung, isa lang yung kamay.
Kamay. Yeah. Tama.
Tinitingnan ko aking bilbil. Tin- Tiningnan mo ba ang, ang aking bilbil?
Mm. Opo.
Laki!
Mm. Malaki nga siya ta. Para kang buntis.
Oh.
Sa akin, natakpan, hindi halata yung tiyan ko kasi nakaitim ako. Sorry. Entschuldige, Schatz. Stinkt das oder bin ich so laut?
Baka nagamit ka, ano, Gordon?
Lau.
Nein, habe ich. Ich habe kein Gürtel. Hindi ako nagsuot ng girdle ta. Wala akong girdle dyan.
Okay.
Naka-black.
Okay.
Oh, ich bin kaputt.
Hm. Hallo, Sachen ausziehen. Bitte. Ach, Mann, ey. Neu bezogen. Du lehnt auch nicht so aus, ey. Ja. Ja, du mich auch. Ey.
Aber mit Liebe bitte.
Ja, mache ich ja auch mit Liebe, aber du nervst mich auch manchmal.
Okay.
Unfortunately, I'm fit with two because it's a lot. Then Ah, yeah. Since uh, Oh, kain lang, kain lang, kain lang kami, kain, kain lang. Gutom na, uy.
Okay, bon Appetit.
Ano yung, ano yung kainin nyo, Jeng? Yan lang? Yan?
Yeah, ito ta. Kaya dapat kakain ka after ng gym mo, magkain ka ng protein.
Dinner na yan?
Oh, wichtig, wichtig.
Yeah, kaya importante talaga yan. So ano lang namin to ta, pre-workout meal. Kasi kakain pa kami ng dinner. So kailangan sa dinner mo, ah, protein na naman, tapos mag-carbs ka, yung konti lang, yung kanin. Okay.
Prutas. Prutas. Pwede ka. Pwede. Kakain.
Ay, pwede siya. Kaya, ay, siguro pwede siya. Kasi light lang yan eh. Pero yung mga bodybuilder talaga, yung mga nag-workout talaga ng heavy, dapat kakain ka talaga yan ng ano, mga ganito yan, itlog, tapos may ham, mga ano, cheese, ganyan. May yung maganda na pre-workout. Tapos mag-workout, lalo pag heavy. Tapos sa gabi yan, kakain sila ng, ng chicken, tapos gulay, broccoli, tapos salad, ganyan.
Das, das ist nichts. Hier.
Mm. Pero pag yung light lang
Hm.
Nicht gut, ne?
naman yung mga prutas, hindi naman mas heavy.
Hm.
Was?
Was schwabbelt denn da im Fernsehen rum?
Ano kayo may ano?
Was ist das denn für ein Scheiß?
Ich. Deine Frau. Die tanzt für dich.
Ich, ich sehe da nur, dass da jemand irgendwas versucht, was er nicht kann.
<laughs>
Oh. Oh.
Was?
Oh.
Richtig lecker.
Yeah, it's nice. Not too big post-workout meal.
Mhm. Mhm.
Two eggs, bit of ham,
Mhm.
the bread. It's fine. It's a, all good.
Mhm.
High protein content.
Mhm. Mag-gym ulit ako niyan Monday na. Lunes na.
Lunes? Okay.
Lunes.
After ng exercise ta, natulog ka na, no?
Oo, hindi. Dito ako.
Kala ko natulog ka.
Pagod kita.
Pagod na.
Mm.
Huwag ka matulog ta. Hindi yan masusunog yung kalorin mo pag natulog ka.
Ha?
Hindi yan masusunog ang kalorin mo pag natulog ka.
Bakit?
Kasi natulog din yung ano mo eh, katawan mo, tulog ka eh. Hindi makaka-burn, di ba, Jing? What do you think? Di ba, Jing?
Mm.
Ha?
Huwag ka na matulog sa
Sayang yung exercise mo ta.
Wag, wag na, wag mag ano, idlip.
Mm-mm.
Isabella of Katrina, she thinks gain a bit. Yeah, a little bit of belly.
Yeah, a little bit because she, yeah, she told it to me. She in the winter time she's do some own gym people do.
Mm.
They eat a lot. They can eat a lot because everybody's wearing thick clothes, so no problem about that.
Mm-hmm. Mm.
Because they you also more quicker.
Mm. Mm.
And especially a girl like Katharina, that young, can lose this this little bit of belly fat very quick before summer really starts.
Mm.
Two months or so, and then she's totally toned.
Ano daw? Ano daw, Jing?
But I think it's a little bit
Ano daw?
too.
Belly fat?
Fat daw ta. Mm.
Then, ano ta, basta normal na talaga pag winter, mag-gain ka ng weight kasi kain ka ng kain, di ba? Malamig.
Tama, o, di ba? Sabi ko sa inyo eh.
Oh, ta, kain ka ng kain, tas hindi na burn.
Pero dapat i-burn mo daw yan ng two months. Dapat mag-flat daw yan sabi ko. Dapat i-burn mo, mag-workout na ng
Hindi ata ko kain ng prutas ata, Bon.
Ah, okay.
Bukas na lang.
Mm-mm.
Bukas na kakain ng prutas.
Yeah.
Kape.
Yeah.
Ba?
That it's fine. Well, okay, no, Kaffee, Kaffee. Yeah, so uh,
Guys, hindi yung workout, that's very hindi no.
yeah, for most okay, but
Mm.
yeah, but
Oh, mach das. Mach das bitte.
bitte, ja, das muss ich machen. Otherwise, order and
Kaya hindi kaya ko na ng isda mo. Isda tsaka, isda tsaka, at tsaka salad. Iyan na lang kainin ko.
Oh, yeah. Pwede naman ta. Hindi naman yan siya mataas ang calorie.
Wangan ko?
Mm. Yan na yung dinner mo?
Ja.
That's your dinner na? Oh my God. Mm. Mm.
Ah, ba, tumaya na naman tayo ng mga gymers, mga, mga, mga nag-gym.
Mm. Mm.
Sarap ng sauna namin. Okay. Nakatatlong beses ako. Balik.
Wow.
Order ko.
One tattoo. Tomorrow I will go to gym. I will go to sauna.
Ha?
Tomorrow.
Tomorrow ka mag-sauna, te?
Mm. So they didn't have sauna today. Tomorrow.
Ah.
From ten, ten A M to three P M Pakita ko sa inyo guys yung kusina namin. Wala na laman. Kalbo na. Ito yung kusina namin, Jing, oh. Kalbo na, Jing. Wait lang.
Wala naman.
Ha?
Wala na naman.
Wala na laman. Pangit na yung tsura.
Ayun.
Yung kusina.
Ano?
Yung kusina namin, pangit na. Wala na laman, oh.
Ayan, di ba? Yan, Jeng. Kainin ko dyan, isda. Tapos yan.
Tapos tingnan mo yung lumang ano sahig namin, oh. Yan yung lumang sahig. Ano yan siya, tarpaulin. Sobrang dumi, oh. Hmm.
Huwag yun man isla, hindi naman yung bahay.
Akong binili nyo na kay.
Para maganda tingnan ta. Pangit kasi, luma kasi siya. So, para naman sa amin yan eh.
Hindi naman yan dito yun.
Oo, okay lang naman. Tsaka hindi naman yan pag mag ano naman yan, lilipat kami or ano, pwede naman ibenta yan eh. Hindi naman yan mapupunta dito sa sa susunod na ano, magre-rent. Gets mo yung points namin dito, ganito sa Germany, dito ta. Ganito sa Germany.
Ganun ba?
Kahit doon kila Tintin, ganun doon yun. Oo. Yan, yun yung kitchen namin guys. Wala na. Luma na siya. Tsaka daming ano tao, mold. Magkakasakit kami niyan pag maraming mold. Daming itim-itim. So, buti pero papalitan. So, sana nga okay na siya. Pag maging okay to, sobrang ganda to ta. Makikita nyo to ta pag uwi- punta kayo dito sa birthday ko. Makik makikita nyo yung maganda namin kusina. Mm-mm.
Sana all maganda ng kusina soon.
Yeah. February, matatapos na yan. So, okay guys. Thank you for watching.